Magandang araw po sa ating lahat. Muli ito po ngayon si Felix More TV, ang inyong lingkod na maghandog sa inyo na isa namang panibagong audio recording na aking na-save mula pa nung way back 1980 sa panahong nasa kasikatan pa at nasa kanilang kabataan pa ng edad sila si Don Manolo Pabis na nagkaroon siya ng isang programang This is Manolo and His Genius Family. At isa na nga dyan, naging panelist sila si Don Manolo Pabis, sila si Brother Eli, sila si marami mga ministro at pastor na kasakasama kasi doon. Hindi ko na gaano matandaan, pero mamaya pag narinig natin, ay inyo na pong maalala kung sino-sino sila. Pero ito'y isa sa nagiging first part ng ating mahabang video kasi ito, kaya pinagputol-putol ko. Ito po'y nasa programa ni This is Manolo and His Genius Family na hosted by Manolo Pabis. At yun na nga, ang ating marinig ngayong unang-una ay ang boses ni Brother Eli na kung inyong mapapansin ay nasa sa kanya pang kabataan ng edad. Siguro siya nito ay sa aking tatantyahin na siya sa ang edad niya ay nasa mid-30s. So kung ano man yan mga kababayan, ang kanilang paksang pinag-uusapan dito ay tungkol sa Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Negosyo nga ba ang Pasko? Yun ba ay ayon sa kalooban ng Panginoon or ayon lang sa kalooban ng tao? Yun po ang ating alamin ngayon sa pagpapatuloy ng ating programa. At upang hindi na tayo magtagal, ito na po, pakinggan na ninyo kung ano ay pinag-uusapan nila ni Don Manolo Pabis at saka si Brother Eli.
Ng Diyos, ito ang refleksyon ng kalooban ng Diyos sa langit na gusto ng Diyos matupad sa lupa. Eh, ang nangyayari po, pinananalangin natin yung Ama namin. Sumasalangit ka, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Yung will ng Diyos o yung kalooban ng Diyos, sa laman ng panalangin Our Father, yan po'y dapat maganap sa lupa. At ang kalooban ng Diyos ay buong nakasulat sa Biblia. Eh, pag ang gagawin po natin kukontra sa Biblia, lumalabag tayo sa kalooban ng Diyos. At yan po ang simbang gabi na preparasyon sa tinatawag na Lenten season o yung Pasko, eh, yan po ay lumalabas na preparasyon yung simbang gabi sa isang pagdiriwang na hindi sinasang-ayunan ng Biblia. Maling pagdiriwang na hindi sinasang-ayunan ng Biblia. Kung pansinin niyo mga kababayan, ang Pasko, maraming mga tila magandang implication ang Pasko. Kaya ko po sinabing tila maganda, ano ba naman ang masama kung magbigayan tayo ng kaloob? Yung exchange gift.
Yan eh, walang magsasabing yan eh masama. Lalo na kung tayo eh taong talagang mapagbigay sa kapwa. Ano naman ang masama? Kung tapatan ka sa isang gabi ng nagkakaroling at ikaw naman ay magbigay. Lalo na ngayon maganda ang karoling dahil uso na po ngayon ng karaoke. Ayan. Ano naman ang masama kung halimbawa eh, ang isang tapat na empleyado bigyan ng Christmas bonus ng kanyang nag-empleyo sa kanya? Ano naman ang masama? Yun ang mga sunod-sunod na katanungan eh. Na ang isang ina-anak ay dalawin yung kanyang ninong at magmanot umamin. Ayan. Yan ang mga mabubuting bagay na tila mabubuti na dala-dala ng Pasko. Alam po ba ninyo na may pinanggalingan ng lahat ng bagay na ito ayon sa paliwanag ng Biblia? Dito po sa isang talata ng Apokalipsis. Bagaman mahaba-haba po ng kaunti itong talata, ganito po ang ating mababasa sa 6:4 ng Apokalipsis. At may lumabas na ibang kabayo, na kabayong mapula. At ang nakasakay dito ay pinagkaloobang mag-alis sa lupa ng kapayapaan upang mangagpatayan sa isa't isa, at binigyan siya ng isang malaking tabak. Nakita po ng pangitain ni San Juan sa Apokalipsis, yung apat na kabayo sa Apokalipsis, yung tinatawag pong apat na kabayo, at nakasakay doon yung 4 hinetes de Apokalipsis. Isa po sa mga hineting ito o horseman ay nag-alis ng kapayapaan sa lupa. Nung maalis na po ang kapayapaan sa lupa, nagpatayan ngayon ang mga tao, bawat isa sa kanila. Ngayon, pati ang Panginoon na ating Panginoon Kristo, pinatay nitong mga nag-alis ng kapayapaan sa lupa. Ituloy po natin sa 11:9 ng Apokalipsis. At ang kanilang, ito po. At ang mga tao mula sa gitna ng bayan at mga angkan at mga wika at mga bansa, nanonood sa bangkay, sa kanilang bangkay, 3 araw at kalahati, na hindi itinulot na ang kanyang bangkay ay malibing. At ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa ay nangagagalak tungkol sa kanya at nangatutuwa nang mamatay itong mga propeta ng Diyos dahil sa patay at naalis na ang kapayapaan, natuwa pa itong mga nasa lupa. At sila'y nangagpadalahan ng mga kaloob. O ayan po ang diwa ng exchange gift. Naganap itong exchange gift na ito nang mawala yung tunay na kapayapaan sa lupa. Kaya ang nangyari po ngayon sa atin, hindi natin alam, itong nangyayaring ito na tila ba mabubuting bagay, ito'y bunga ng isang prophetic Verse ng Biblia na galing sa Apokalipsis, na ito'y naganap na mawala sa lupa ang tunay na kapayapaan sa 6:4 ng Apokalipsis. Ang totoo, mga kababayan, ang literal meaning ng Pasko ay peace, Paskwa, Pas, kapayapaan. Pero bakit natin sinasabing lagi, Merry Christmas, may we have a Merry Christmas. Sana'y maging maligaya ang Pasko o ang kapayapaan natin. Kasi nga walang kapayapaan sa lupa. Wala po. Pakinggan nyo sa 57 ng Isaias, Kapitulo 57, versikulo 20 hanggang 21. Sapagkat ang masama ay parang maunos na dagat, at ang kanyang tubig ay umaalimbukay ng burak at dumi, hindi maaaring humusay. Walang kapayapaan, sabi ng aking Diyos, sa mga masama. Kita nyo na, hindi po si Soriano may sabi. Ang Diyos ang may sabi ayon sa Isaiah 57:21, walang kapayapaan, walang tunay na kapayapaan sa lupa. Bakit po? Magpapamilya, naggegera. Oh, pero may Paskong sinasabi. Magkakalahi, nagpapatayan. Pero meron sinasabing Pasko. Yung nagpapatayan na yon, parehong may Merry Christmas yon.
Teka, ang tanong, ganito. Bakit kailangan mangyari ang bagay na yon at hindi kontrolin ng Diyos?
Kasi po kuya, ang mundo ay nasa ilalim ng sumpa dahil sa paglabag ng tao. Ang Diyos po hindi Diyos ng diktadurya, kundi Diyos ng pagbibigay ng kalayaan sa tao. Kaya, ang Diyos naglagay ng dalawa, gaya ng binanggit ni Kaoni, ito ang masama, ito ang mabuti sa harap mo, ito ang buhay at ito ang kamatayan. Piliin mo ang mabuti at mabuhay ka. Pero, hindi kinukontrol ng Diyos ang tao na maging isang robot na puro na lang yung gusto ng Diyos ang maipaiiral whether you like it or not at the point of a gun. Ang Diyos po ay Diyos ng hustisya, Diyos ng kapayapaan, Diyos ng pag-ibig. Gusto niya mamili ka. Eh, ang nangyari po sa tao ngayon eh, ang pinili ay masama na wala ang kapayapaan sa lupa. At kung wala na po ang kapayapaan sa lupa ngayon, ayan, ang mga tao ngayon eh, meron mang sinasabing kapayapaan sa kanilang mga labi, pero wala yung tunay na diwa ng kapayapaan sa kanilang mga puso. Kaya mapapansin po natin ngayon, very unstable ang ating mundo. Ang ating mundo, hindi po Pilipinas ang sinasabi ko, ang ating mundo, wala pong kapayapaan. Lagi na lang may gera. May gera sa Lebanon, may gera sa Panama. O, kailan lang ngayon nagkaroon ng gera sa Panama, ng pagko-conflict ng ideas ng mga political ideology sa Panama. Miski sa mga bansang komunista ngayon, mapapansin ninyo, yung mga talagang matatanda ng bansang komunista, nagkakaroon ng unrest, ayaw na ng tao sa komunismo doon sa kanilang bansa, gusto nila naman ng demokrasya. Sa mga bansang demokratiko naman, kagaya nitong atin, meron namang mga advocates of communism na ang nangyayari ngayon, nagkakaroon ng conflict of ideas, kaya agawan na agawan sa kapangyarihan. Yan po ang bunga ng pagkawala sa lupa ng tunay na Pasko o kapayapaan. At ang nahalili nga ngayon na sinasabi natin Pasko, hindi nga tunay na kapayapaan, sa labi lang.
Sa salita lang. At ito pa'y ginawa pang commercialized, highly commercialized. Talaga pong punong-puno ang supermarket ng Christmas paraphernalia na nawala, natakpan na nung mga commercialism na yon ang tunay na dapat na sanang maging diwa ng Pasko. Natakpan na po ng pag-ibig sa pera. Nagninong na ng 30 para maraming mamanuhan at para maraming makuhang ano yun.
<clears throat> Hindi, may katwiran yung iba dyan, ganito. <clears throat> Hindi naman sa ganung bagay na maging dahilan, ano, para maging material. Iyon ay para ipadama kasi maraming kaibigan eh. Hanggat maaari nga eh, lahat eh sama. Pero doesn't necessarily mean na para makapag-raise ng gano'n, no? Hindi, hindi. Yung para...
So kung inyong mapansin mga kaibigan, ito po yung boses ni Don Manolo Pabis. So kung ating matunghayan yung kanyang boses is talagang medyo nasiya sa kanya pangkalakasan. Kasi si Don Manolo Pabis sa kapanahong ito, siyempre nasa mga senior citizen na po. Makapansin natin yung kanilang mga boses ngayon, wala na, medyo binibilang-bilang na. So yun po ngayon, napag-usapan nila na sa programang ito na tungkol dyan sa Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Bakit may Pasko? At siyempre ang Brother Eli naman ay ganyan din sila ka-aktibong mananalita sa kapanahonan yan. Maging sa hanggang sa siya po ay humiwalay na po sa atin. Dahil sa kanyang masabi natin na siya ay kumbaga pagdating sa kaalaman tungkol sa pananampalataya at lalo na't nakasulat sa Biblia, eh alam na alam na kung saan niya banda babasahin niya. So yun po mga kababayan, kung ano inyong narinig, kayo na po ang humatol. Kung ano man ang inyong nararamdaman, pwede kayo mag-comment sa baba at muli nating pag-uusapan kung ano ang nasa inyong mga saloobin.
Yung sa mga kaibigan eh. Ay, gano'n naman ang katwiran.
Eh karamihan po kuya ng mga nagiging ninong, may mga pera eh.
Ang tanong naman kasi,
Hindi naman yung kaya mga mahihirap na kaibigan, yung mga may pera eh.
ay, ang tanong ay ganito eh. Ano ah? At saka wala naman kasi ninong na magbibigay ng ano eh, ng mababa, ano. Kakahiya eh, no? Okay, ang tanong ay ganito. Ilan ba talaga ninong ang kailangan sa isang bibinyagan?
Eh alam niyo po, sa Biblia walang ninong eh.
Ha?
Wala pong ninong sa Biblia eh.
Oh,
Nagtataka nga ako sa mga iglesia ni Cristo eh. Sila tutol sa Katoliko, may ninong sila, may ninong din eh.
saan?
Sa kasal.
Ang iglesia ni?
Oo, pag kinakasal, tanong niyo kay Kaolik, doon nag-asawa si Kaolik. <laughs>
Ha?
Hindi mo
<laughs> Merong ninong, merong ninong.
Saan Mga, aba, eh, sa Katoliko, di ba?
Opo.
O di sasabihin lang, mga ninong at ninang galing sa demonyo.
O, eh, ganun nga po ang nangyayari. Ang mga Katoliko, sabi ng Iglesia ni Cristo, sa demonyo, pero kumukuha sila ng ninong at ninong na Katoliko. Pagka malakas ba sa, ano eh, sa pamahalaan, o kaya magaling sinasabi, kahit na demonyo, eh kukunin na nilang ninong. Ano ka? Ano Maganda.
Okay.
Hindi, kaya ganun.
Maraming salamat po.
Salamat po, Ginoong Soriano.
So yun po ang kabuuan sa unang bahagi ng ating programang sa ating paksang ito, dahil ito'y mahaba kasi ang video kaya pinutol ko sa tatlong bahagi. So ito po yung una. And then matunghayan natin as follows po ang pangalawa at ang pangatlo. Yan. At muli nating maalala ito na ang programang ito at ang audio sound na ating naringgan ngayon sa oras na ito ay yun po ay aking recorded po yan gamit ang cassette tape. Kasi alam naman ninyo way back sa panahon pa ng 1980s, hindi uso noon ang siyempre cellphone, ang pinaka-high-tech na gadget noon, siyempre yung mga magagandang klaseng cassette tape. So dito ko siya nai-record. Alright mga kababayan. So nai-record ko siya at naiingatan ko hanggang sa kapanahonan ito. Kung ating alamin nga, nandito pa sa aking ingat kaban, nailagay ko yung mga ito. Iniingatan ko talaga dahil siyempre para sa akin ang mga bagay na ito, lalo na sa pananampalataya, mahalaga sa akin dahil yan ay karagdagan nating kaalaman tungkol sa ating mahal na Panginoon. Alright mga kababayan, kung ano inyo narinig, kayo na pong bahalang maghusga at kung may mga gusto ko niyong sasabihin, ano ang inyong comment dyan, eh, sulat lang ko dyan sa baba at ating yung pong pag-uusapan. So muli ang programang ito ni Don Manolo Pabis ay umiere ito mula alas 9 ng gabi hanggang hating gabi nung kapanahon ng 1980s sa taong yan. At yun po ang isa sa programa na lagi lang nag-number one sa rating sa mga oras na yan, lalo na sa programang gaya niyan. Dahil po, siyempre, marami pong ka-interest makinig dahil nga naman iba't ibang klaseng mga panelist ang nandyan ngayon sa programa ni Brother Don Manolo Pabis. Kanina, sa huling bahagi ng ating narinig na video, nandun po si Oni Santiago. Alam naman natin pag sabihing Santiago, yan ay talagang hindi basta-basta ng apelyido dyan sa Samahang Iglesia ni Cristo. Nandyan din ang samahang mga Saksi ni Jehovah, mga Baptist, mga Seventh-day Adventist. Yan ay isa sa mga panelist ni Don Manolo Pabis. Pero hindi lang natin narinig kasi hindi pa naman napapasalita. Pero marami sila na tuwing magpoprograma ang This is Manolo and his Genius Family, andyan po sila marami pa. At sa mga nakakaalam nga sa programang ito way back 1980s, marinig ninyo may pangalan pa dito na si Taril. Rizalian po siya, Rizalian. So yun po ang format ng programa ni Manolo Pabis. Yan ay patungkol sa pananampalataya sa iba't ibang klaseng samahan ng paniniwala. Tanggap po niya dahil siyempre open ang lahat para magiging hindi bias sa pandinig ng mga tao. Mayroong nagre-rebut, mayroong nagtatanong, mga ganun po yan. So yun po mga kababayan, at muli, kung inyong nagustuhan ang ating ginagawang pag-vlog na ito at ating paggawa ng video na ito, ay don't forget to subscribe, click, and share naman. Para naman sa ganun, huwag din kalimutan i-click ang ating bell dyan sa baba para tuloy-tuloy po ang ating mga notification kung ako na may bagong upload na videong kagaya nito. Maraming salamat po mga kababayan and have a nice day. Sana po ang pag-iingat ng Panginoon ay sumasa ating lahat at sana po iniingatan tayo sa mga tiyak na kapahamakan, lalo na sa kapanahonan ito. Maraming salamat. Muli, ito po ang inyong lingkod si Felix More TV, nagsasabi na bye-bye na po at hanggang sa muli.